Assalamualaikum. Bali ngayon guys, nandito, nandito tayo sa opisina ni Madam. Kasi sinabihan tayo ni Boss Amo na pumunta tayo dito. Kanyang bali yung pinapuntahan ni Madam dito sa akin guys ay yung laundry. Kasi itong amo ko na babae, may business siya. Bali yung kanyang business is uh, yung apartment. Nagpaparenta sila ng kapatid niya ng apartment. May building sila. Bali pinaparentahan nila yun. Yun yung negosyo ng amo ko na babae. Kasi yung sa amo ko na lalaki is contracting. May contracting company siya. Bali ngayon, pupunta ako dun sa laundry. Ito yung ibang trabaho dito guys. Kapag nasa office niya si madam, tapos kailangan niya ako. Pag tumawag na yan sa akin, uh, nabihan ako na punta ako sa office niya. Kasi hindi naman palagi, minsan lang. Minsan lang talaga siya nagatawag para papuntahin ako dun sa opisina niya kasi may laundry. Bali, pumupunta ako agad para kunin yung laundry. Ngayon is ihatid ko naman ito dito sa laundry shop. Bali, meron pa kasi ditong kuan, yung last week na laundry ni madam, laundry ng apartment niya. Bali, ngayon kukunin ko. Ayun, nandito na tayo. Yan pala yung laundry shop guys na pupuntahan natin. Bali, ayun guys, dumating na nga tayo dito sa laundry. Ito yung dalawang resibo. Ito yung resibo guys. Bali, ito yung laundry. Ihatid ko muna guys. Tara guys. Bali ngayon, natapos ko nang ihatid yung laundry. Natapos ko na rin kunin yung uh, laundry ni Madam last week. After ko pala naghatid ng laundry doon kay Madam, may another laundry naman na inihatid doon sa laundry shop. Kasi may pahabol pa si Madam. Bali, tapos ko na rin yun guys. And habang nagbabiyahe tayo guys, uh, ikukwento ko sa inyo kung ano ba yung ginawa ko before kami nag-apply ni Missus Bali, ano ba yung mga kinuha namin ni Missus para naging, naging mas mabilis yung pag-apply namin. Nung nag, nag-decide na kami mag-abroad ni Missus, nag-start na rin ako mag-practice ng driving. Siyempre, gipit tayo sa pera guys. Bali, yung motor ko is ibinenta ko para lang may panggastos tayo papunta dito sa Saudi. Alhamdulillah guys, hindi naman nasayang yung kuwan natin, yung pag-sacrifice natin sa motor natin kasi natuloy rin kami ni Missus Yung kapatid ko pala guys na binintahan ko ng motor ko is yung nasa abroad na ate ko. Bali, binenta ko sa kanya guys. Yung kapatid ko na yon, yun din yung may-ari nung sasakyan na pinag-practicean ko. Kasi guys, yung kapatid ko may meron siyang Bongo. Yung Kia na Bongo. Bali, doon tayo nag-practice. Bali, yung requirements na kinuha namin guys para mapabilis yung pag-process ng pag-apply namin. Marriage namin na P S A certified. Yung license ko uh, na ginawang code two. Bali, uh, code one and code two na yung license ko para pang four wheels. And after that, uh, in terms naman sa ibang requirements, madali na lang kunin. So yun yung ginawa namin guys. Kinompleto muna namin yung main na requirements na kailangan namin para maging mas madali yung pag-apply namin at mas maging mas mabilis. So yun yung gawin nyo guys. Lalong-lalo na sa mga may plano dyan na couple, yun yung gawin nyo guys, marriage contract ninyo ang i-priority ninyo. Bali, nung sa Manila na kami guys, doon na kami nag-continue kumuha ng mga requirements. So yung ibang mga requirements is uh, doon na namin nalaman sa agency. Kasi guys, yung license ko pala guys, kailangan pala siya ipa-authenticate. Bali, yung agency guys, nagpa-schedule para sa authentication ng license ko. Yun yung sinasabi nilang apostille. Kailangan yun siya guys. Buti na lang yung marriage namin, hindi na siya ini-required. Bali sa akin, sa part ko guys, as a family driver, kailangan ipa-apostille yung driver's license ko. Bali sa mga ibang requirements guys, sasabihan naman kayo ng agency na ito naman yung kunin nyo. Like yung O M A nyo, if ever Muslim kayo, or balik Islam kayo, bali ang gagawin nyo is kukuha kayo ng O M A. Pupunta kayo dun sa Office of Muslim Affairs para kumuha ng certificate.
Sa mga kapatid naming Kristiyano, hindi na required yon. Kasi para lang yung sa mga balik Islam at para sa mga dati ng Islam. Dahil kami ni Missus ay Islam, so required kami kumuha ng O M A certificate doon sa Office of Muslim Affairs. Bali, ang mangyayari dyan guys is susunod-sunod na yung mga requirements ninyo. Like yung O A ninyo, yung TESDA, yung P D O S. So kapag inshallah, makumplito nyo lahat yon, pati yung medical pala, bali, may chance na kayo na inshallah maka-flight kayo. So yun lang yung gagawin guys. Good luck sa mga nag-apply na at mag-a-apply pa lang. So after four months, naka-flight na kami. Alhamdulillah. Ganun lang siya kadali guys ang nangyari sa amin. Sana sa inyo mas madali pa dyan. Kasi may mga iba na mas madali pa dyan yung pag-apply nila at mas mabilis. Bali hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Masalam.